Hey guys. Barbecue ulit tayo. Iya, yeah. Nang chicken. Chicken tayo, guys. do you think you can Mais. Mais. And guys, tapang muna natin. Hello guys. Yung panahon dito eh parang uulan ulit, guys. Yan. Mga kulimlim. Tapos ayan oh. Tapos yung hangin eh malakas kunti. Kaya ganun pa rin. Parang akan pa rin yung kwan. Malamig. Tapos dapat kanina eh magmuwear ako ulit kasi ayan oh, taas na ng kwan. Nang damo. So pag pag wala na lang kakong kwan ulan baka mabutan ba ng kwan ng ulan tapos si eh, yung ginawa ko eh, kabili kami ng chicken kahapon ayan at saka mais yan so matagal na kasi hindi nakatikim ng kwan ng mais na kagaya ganito so yun inihaw natin parang luto na guys yung uh, mais natin Ayan. So guys. Lapit na maluto guys. Konti na lang. Konting-konti na lang. So ito na guys mamaya yung uh, ulam namin sa kwan hapunan. Ayan. Kasi niluto ko agad kasi baka ka magkuan Baka umulan mamaya. Kaya niluto ko agad. Kasi makwan kasi guys. Mahirap pag maulan. Malamig. Malamig malamig. Tapos makwan kasi mahangin pa. So yun. So thank you guys for watching. Uh, please, don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. God bless.